Usap-usapan ngayon ang mga kumakalat na balita na di umano ay nagsampa ng kasong qualifiedtheft si Kim Chiu laban sa kanyang kapatid na si Lakam Chiu. It's a really sad day sa lahat ng mga fans ng isang celebrity dito sa Pilipinas. She is known to have been a celebrity since her P B B days. Marami nagmamahal sa kanya. When I heard this news, halos wala akong masabi, nakakalungkot lang talaga. Usap-usapan ngayon ng mga kumakalat na balita na di umano ay nagsampa ng kasong qualifiedtheft si Kim Chiu laban sa kanyang kapatid na si Lakam Chiu. Imagine this mga kaibigan, no? May kapatid ka, pinagkatiwalaan mo sa iyong negosyo, tapos biglang mawawala ang pinagkatiwala mong pera. Anong gagawin mo? Imagine if this happens to you, anong gagawin mo, di ba? Well, in the case of Kim Chiu, hindi na niya ito natiis. She filed a case for qualifiedtheft laban sa kanyang sariling kapatid. At alam niyo ba na for this criminal offense, kapag nahatulan po ang isang akusado, ay maaaring umabot ng hanggang forty years of imprisonment ang parusa. So, nung lumabas po ang mga bali-balita, marami ang nagulat. Bakit? Dahil marami nakakakilala sa magkapatid na Kim Chiu at Lakam Chiu. As far as I know, they are very close to each other. And in fact, ipinagkatiwala ni Kim Chiu ang kanyang business venture sa kanyang kapatid na si Lakam Chiu. So, marami ang nagulat, marami ang nagtaka, marami ang nalungkot nung lumabas ang bali-balita na talagang nagsampa na nga ng kaso si Kim Chiu laban sa kanyang nakatatandang kapatid. I have read some news reports na nagsasabi na they really tried their best to settle the matter out of court and that uh, they have tried reaching out to one another para ma-settle amicably ang kanilang dispute. Unfortunately, talagang may mga bagay na umaabot na talaga sa dulo ang ating pasensya. Hindi ko alam kung ano yung laman ng complaint na isinumite ni Kim Chiu sa Office of the City Prosecutor. Pag-uusapan natin, ano nga ba talaga itong qualifiedtheft? At sino nga ba ang pwedeng makasuhan? Gaano nga ba kabigat ang parusa nito? Gaano nga ba katagal maaaring makulong ang isang akusadong nahatulan ng guilty sa kasong ito? May mga kumakalat na mga litrato where we can see Kim Chiu taking her oath as complainant doon sa reklamong kanyang isinampa. In legal parlance po, ang tawag dito ay subscription before the Office of the Prosecutor. You are taking an oath para makumpirma ng piskalya na alam mo talaga kung ano yung laman ng iyong isinumiteng reklamo at talagang ikaw nga ang nagsampa ng reklamong iyon. I have also seen na nag-release nga ng statement si Kim Chiu through Star Magic, yung kanyang agency, kung saan ay sinabi niya na itong pagsasampa niya ng kaso ay one of the most painful decisions na kanyang ginawa sa buhay. At sinabi rin niya na ang pagsasampa niya ng kaso ay in relation di umano sa serious financialdiscrepancies na kanyang nadiskubre sa kanyang business ventures. Sinabi rin niya sa kanyang statement na substantial amounts ang involved.
doon sa mga nawawalang uh, funds doon sa kanyang negosyo. Ako personally, I don't know kung magkano ang involved na amount. Maraming mga bali-balita, maraming mga haka-haka. Kung alam ninyo, let me know para alam natin exactly kung ano nga ba yung posible maging range ng penalty, no? But as we speak right now, hindi ko po alam kung magkano ang sinasabi niyang substantial amounts na nawala sa kanyang business ventures. At dahil nga substantial amounts di umano ang nawala, naging dahilan ito upang siya ay magsampa ng kasong qualifiedtheft laban sa kanyang kapatid na si Lakam Chiu. Ayon sa kanya, masakit man ay kailangan daw niyang protektahan ang kanyang negosyo at ang mga taong umaasa dito. Naiintindihan ko naman. Ngayon mga kaibigan, alam ko marami tayong mga katanungan. Maaari bang maging nonbailable ang qualifiedtheft? Totoo bang pwedeng umabot sa panghabang buhay na pagkakulong kapag nahatulang guilty for qualifiedtheft ang isang akusado? Sino-sino ba ang pwedeng maakusahan o ma-charge ng krimen na ito? Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa, pag-usapan natin to. If you are new to my channel, I am Attorney Jane and I talk about life, law, and more. Upang mas maintindihan natin kung bakit nga ba mabigat ang kasong isinampa ni Kim Chiu laban sa kanyang kapatid, pag-usapan natin kung ano nga ba itong theft. In Tagalog, ang theft ay pagnanakaw. Alam naman nating lahat kung ano ang ibig sabihin ng pagnanakaw. Pero ano nga ba ang sinasabi ng batas tungkol dito? According sa ating Revised Penal Code, sino nga ba ang maaaring makasuhan ng theft? Theft is committed by any person who, with intent to gain, but without violence against or intimidation of persons nor force upon things, shall take personal property of another without the latter's consent. Ano nga bang ibig sabihin nito? Kapag kinuha mo ang gamit ng iba ng walang paalam o walang pahintulot, wala ka namang ginamit na dahas o pananakot, ngunit may intensyon kang makinabang, that is theft. O in simple terms, pagnanakaw. Pero hindi lang yan, may dagdag pa ang batas. Halimbawa ay may nakita kang nawawalang gamit, hindi mo sinauli at hindi mo rin binigay sa local authorities. That is theft. Halimbawa rin na sinira mo ang gamit ng iba at may kinuha ka pa pagkatapos mong manira, that is theft. O di kaya ay pumasok ka sa private property, nangisda ka, namitas ka, that is also theft. Basically, when we talk about theft o yung pagnanakaw sa ating batas, it does not only cover yung mga instances na kinuha yung gamit sa bag. Hindi lang ganon. Um, yung mga sinabi ko kanina, those are the kinds of acts mentioned by the law na considered as well na theft o pagnanakaw. Now, it makes us wonder, ano nga ba itong qualifiedtheft na inihain ni Kim Chiu sa piskalya? Bakit qualifiedtheft ito? Bakit hindi ordinary theft na yung mga sinabi ko kanina? Ano nga ba ang pinagkaiba nito? Let's make it simple. Bakit qualifiedtheft ang kasong isinampa niya laban sa kapatid niya? Ang qualifiedtheft ay usually nangyayari kapag may taong pinagkatiwalaan mo at ginamit niya ang tiwalang yon upang makapagnakaw. There is abuse of confidence, ika nga. Kaya ito naging malaking usapan. Qualifiedtheft is not just a simple kind of theft. There is an element of trust na involved. At yun ang nagpapabigat ng kaso. Ngayon naman ay pag-usapan natin kung ano nga ba ang mga parusa o ano nga ba ang antas ng pagkakakulong kapag ang isang tao ay naakusahan at nahatulan ng theft o qualifiedtheft? It depends po kung ano yung halaga o ano yung value ng pera o property na ninakaw. May mga threshold amounts na binibigay ang batas na kapag lumampas doon sa amount na yon, mas nagiging mabigat ang kaparusahan. Ngayon, ipag-usapan natin kung ano nga ba ang karampatang parusa o tinatawag nating penalty na nakasaad sa ating batas. Para sa kaalaman ng lahat, when it comes to the crime of theft or qualifiedtheft, nakadepende po ang parusa doon sa halaga o value ng pera o ng property na ninakaw. Ano-ano nga ba itong mga threshold amounts na ito? May range yan eh. Magdedepende yung penalty na ini-impose sa akusado. Now, this is the question. Paano kung napakalaki ng halagang ninakaw? Ano nga ba yung maximum penalty na ini-impose sa kasong pagnanakaw? Kapag ang value ng pera o ang halaga ng pera ay lumampas ng two point two million, the penalty becomes the maximum period and an additional one year of imprisonment for every one million uh, dagdag doon sa threshold na yun. However, in, in ordinary theft, maximum sentence na ini-impose ng ating batas ay twenty years of imprisonment or reclusion temporal. Iba naman sa qualifiedtheft. Dito, marami ng curious dito. Ano nga ba talaga ang parusa kapag qualifiedtheft? Especially if it involves substantial amounts. Tandaan po natin na kapag ang isinampang kaso ay qualifiedtheft, mas mabigat ang parusa. Bakit? Because in most cases po, may nasirang tiwala. May grave abuse of confidence. O kung ang inakusahan ay isang kasambahay, isang empleyado, o kamag-anak, kapamilya na pinagkatiwalaan mo at inabuso ang binigay mong tiwala, that is qualifiedtheft. Unang tanong, maaari bang maging nonbailable ang qualifiedtheft? Maaaring maging nonbailable, ibig sabihin po ay maaaring ipagkait ang karapatan mong makapagpiyansa. Which means that habang pending ang proceeding ay nakadetain po ang akusado. Maaaring maging nonbailable depende sa halaga o value ng pera o ng property na ninakaw. Paano naman ngayon kung talagang napakalaki ng halagang ninakaw? Ano nga ba ang maximum penalty ng qualifiedtheft? Alam nyo ba na maaaring makulong ang akusado ng hanggang apat na pung taon, forty years of imprisonment? So, ibig sabihin, kapag ang akusado ay nasa forties o nasa fifties na at na-convict siya for forty years of imprisonment, maaari na natin sabihin na lifetime na yun, di ba? Alam niyo mga kaibigan, this particular case brings sadness sa legal community. Why? Because it involves siblings. Magkapatid na sobrang tight. Alam naman siguro ng lahat kung gaano ka-close itong magkapatid na ito. And to see them fighting for justice, no? Um, it's really sad. Now, some of you may be curious. May mga kaso na bang qualifiedtheft involving siblings na naiakyat na sa Korte Suprema? Ano nga ba ang sinabi ng Korte Suprema regarding these kinds of cases? Well, to be honest with you, friends, I have not yet encountered any case of qualifiedtheft involving siblings.
Ang karaniwang kaso ng qualifiedtheft, it usually involves magpipinsan, meron din akong alam na magtiyahin, meron ding boss at empleyado, mga ganong klaseng relationships. And I haven't encountered any Supreme Court case yet involving magkakapatid. Kung may alam kayong kaso, pakishare naman. Please feel free to drop in the comment section the title of that particular Supreme Court case. But for now, mahalagang malaman natin na when it comes to prosecuting a case for qualifiedtheft and it involves siblings, napakahalagang i-prove ng complainant na nagamit yung tiwala para magawa yung pagnanakaw. Dahil hindi naman ibig sabihin na magkapatid o magkadugo, eh automatic qualifiedtheft na. Hindi yan sa posisyon, hindi rin yan sa relasyon. Ang mahalagang ma-prove sa korte ay yung nagkaroon ng elemento ng pagtitiwala at iyon ay nasira dahil sa nangyaring pagnanakaw. So again, position or relationship alone is not enough. Mahalagang makapagbigay ng pruweba na nagkaroon ng special trust at ginamit ang pagtitiwalang iyon upang magawa ang pagnanakaw. There was grave abuse of confidence. So ayun nga mga kaibigan, no, alam kong napakalungkot ng balitang ito para sa mga nagmamahal kay Kim Chiu at sa kanyang pamilya dahil sa mga recent controversies na ito. Ang daming naging curious kung ano nga ba talaga ang theft at qualifiedtheft at ano nga ba ang pinagkaiba nila under the law. At ngayon, alam nyo na. Again, when it comes to qualifiedtheft, hindi ito simpleng pagnanakaw lamang. It usually involves grave abuse of confidence dahil ang nagnakaw ay taong pinagkatiwalaan mo. Mas mabigat din ang parusa ng qualifiedtheft at nakadepende yan sa halaga o sa value ng pera o ng property na ninakaw. So ayun, alam na natin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng theft at ng qualifiedtheft, kung sino nga ba ang maaaring masampahan ng kasong qualifiedtheft, at kung ano nga ba ang karampatang parusa ng krimen na ito. Always remember mga kaibigan, knowledge is power, lalo na sa batas. So hanggang dito na lang muna. Till next time!
Legal chit chat on the open road. Jane's got the answers to every code. From contracts to crime, she's got it all mapped. Legal chit chat, and the world's unwrapped.